Baha tarat tarat. Yeah. Yeah. Baha tarat tarat. Sabi nila tapos na raw ang proyekto, pero tuwing ulan lumulubog pa rin tayo.
May dike raw, may kanal raw, may pumping station.
Pero lahat barado, parang decoration. Budget ang taas pero tubig umapaw. Pera'y nawala, bulsa'y lumobo lang. Budget ang taas pero tubig umapaw. Pera'y nawala, bulsa'y lumobo lang. May ribbon cutting, may litrato sa tarp, pero ang drainage parang gawa ng grade 1.
Ghost project dito, ghost project doon.
Pero hindi ghost ang bagong mansion. Kontrata'y jackpot, bayan ang luhaan. DPWH, saan napunta ang daan? Kontrata'y jackpot, bayan ang luhaan. DPWH, saan napunta ang daan? Kaliwa, kanan, tubig sa kalsada hanggang tuhod, hanggang tiyan. Kaliwa, kanan, pero si boss may bagong van. Flood control daw pero bahay dumadami. DPWH, kayo'y comedy. Flood control daw pero bahay dumadami. DPWH, kayo'y comedy. Mga kababayan, huwag po kayong mag-alala. Ang baha ay mawawala rin kapag natuyo na ang pera sa kaban ng bayan. Baha tarat-tarat!
Ito po nga mga anomalya sa FloodControlProjects. Yung mga palpak na FloodControlProjects, mga substandard, maging yung mga ghost FloodControlProjects ay iniimbestigahan na po dyan sa Senado.
Nandyan sa kabilang dulo, butas na naman, hindi na pero nagkaroon yan, nasira o never Nagkaroon.
Hindi po, bukas. Bukas po.
Eh, hindi talaga, hindi ginawa. Eto na naman, the same thing. Pag titignan mo yung report sa atin, completed lahat. Meron na yan. Tapos, eto na naman yung quality. Madaling-madaling makita. Hawakan mo yung semento dito. Unang-una yung semento, ganyan lang kakapal. Eh dapat ano, 18 centimeters. 18 centimeters, mga 8 inches, parang kalsada. Dapat ganyan kakapal. Ganyan lang ang nandyan. Pag subukan nyo mamaya, hawakan na nyo sa kamay, kayang durugin.
Obvious naman eh. Ano pang i-explain mo dito? Quality sira. Disenyo sira. Overpriced. Substandard, kita mo, ang batong ginamit, yan din lang naman kinuha.
Sa ilog din lang.
Oo, at saka kita nyo naman ang itsura, oh. Pag flood control, ibig sabihin, kaya niyang i-control ang flood.
Malabnaw yung semento na ginamit. Nagtipid sa semento, nagtipid sa... Oh, tapos, <laughs> meron dapat desiltation. Dapat doon na naman sa kontrata, may desiltation, dredging, completed. Tignan naman ninyo, paano magiging completed niya? Tignan ninyo, tignan ninyo. May isla sa gitna. Tinutubuan na ng damo na napaka... Masukal na yan eh. Oh.
Si Balita at Kaalaman, kaibigan po natin ito. Dito po sa kanyang post, nakasulat dito, huwag piliin ang iimbestigahan sa Blue Ribbon Committee. Kasi baka ang imbestigahan nyo lang yung mga kalaban nyo sa politika. Ay, mga FloodControlProject sa mga probinsya na hawak ng inyong mga kalaban. Pero yung mga FloodControlProjects na hawak ng inyong mga kaalyado ay hindi nyo imbestigahan. Eh, buti na lang, eh, merong Ping Lacson na nagbubulgar ng katiwalian.
Si Jonathan Anda.
Isang buwan nang lubog sa baha ang bahay ni Edgar sa Calumpit, Bulacan.
Ito yung mag-high tide, ganyan kami. Nasasapul ng tubig.
Kapag umaapaw kasi ang ilog, tumatagas ang tubig papuntang Barangay Frances, lalo kapag high tide. Ang dike kasi putol pala at may butas na 50 metro.
Please, magawa yung dike na yan.
Ah, so hindi nakatulong ang dike?
Hindi. Worse pa. Kasi butas.
Dismayado si Pangulong Bongbong Marcos nang inspeksyonin kanina ang dike.
Yung simento rito, oh. Nadudurog sa kamay.
Sira-sira, butas-butas at nakausli pa ang mga bakal nito.
Intro! Flood control! Pero saan napunta ang goal? Sabi nila tapos na raw ang proyekto, pero tuwing ulan lumulubog pa rin tayo. May dike raw, may kanal raw, may pumping station, pero lahat barado, parang decoration. Baha tarat, tarat, baha tarat, tarat. Budget ang taas pero tubig umaapaw. Baha tarat, baha tarat, tarat. Pera'y nawala, bulsa'y lumobo lang. May ribbon cutting, may litrato sa tarp, pero ang drainage parang gawa ng grade 1. Ghost project dito, ghost project doon, pero hindi ghost ang bagong mansion. Baha tarat, tarat, baha tarat, tarat. Kontrata'y jackpot, bayan ang luhaan.
Manila, Philippines, August 22nd, 2025.
Baha tarat, baha tarat, tarat. DPWH, saan napunta ang daan? Kaliwa kanan, tubig sa kalsada hanggang tuhod, hanggang tiyan. Kaliwa kanan, pero si boss may bagong van. Hey! Baha tarat tarat, baha tarat tarat. Hey! Baha tarat tarat, baha tarat tarat. Hey! Baha tarat tarat, baha tarat tarat. Hey! Baha tarat tarat,
Flooding from heavy rains from Tropical Depression Isang and the intensified southwest monsoon stranded commuters and forced the suspension of classes in Metro Manila on Friday.
tarat, tarat, baha tarat tarat. Flood control daw pero bahay dumadami.
The downpour spawned floods in several cities in the metropolis. Roads were not passable to smaller vehicles, with reports of knee-deep floods at Tala Street and Taft Avenue, bladder deep waters in the Baseco and Finance Road area.
Kayo'y comedy! Mga kababayan, huwag po kayong mag-aalala. Ang bahay mawawala rin kapag natuyo na ang pera sa kaban ng bayan!
Kunti na lang, konti.
Baha tarat, tarat, baha tarat, tarat. Flood control daw pero bahay dumadami. Oh, baha tarat, baha tarat, tarat.
Motorists on R. Magsaysay and Legarda streets were stuck in traffic for up to 2 hours due to the slow movement of vehicles through the floodwaters.
DPWH, kayo'y comedy!
In Parañaque, tire-deep floodwaters near the Parañaque National High School left the road impassable. In Pasay, the northbound lane of EDSA Road was closed to light vehicles.
Baha tarat, tarat, baha tarat, tarat, baha tarat, tarat.
Mga kababayan.
May plastic ata ako dito. Ayos talaga yan.
In Manila, flood shut down the intersection of Roxas Boulevard and Kalaw Street and parts of Taft Avenue to light vehicles. The stretch of road from Manila City Hall to San Marcelino Street was closed to all kinds of vehicles. In response, the Manila local government deployed vehicles from Manila Risk Reduction and Disaster Management
Nandyan sa kabilang dulo, butas na naman, hindi na pero nagkaroon yan, nasira o never nagkaroon?
Hindi po, talaga bukas. Bukas po.
Eh, hindi talaga, hindi ginawa. Eto na naman, the same thing. Pag titignan mo yung report sa atin, completed lahat. Meron na yan. Tapos, eto na naman yung quality. Madaling-madaling makita. Hawakan mo yung semento dito. Unang-una yung semento, ganyan lang kakapal. Eh dapat ano 18 centimeters, 18 cm, mga 8 inches, parang kalsada. Dapat ganyan kakapal, ganyan lang ang nandyan. Pag subukan nyo mamaya, hawakan ninyo sa kamay, kayang durugin. Malabnaw yung semento na ginamit. Nagtipid sa semento, nagtipid sa... Oh, tapos, <laughs> meron dapat desiltation. Dapat doon na naman sa kontrata, may desiltation, dredging, completed. O, tignan naman ninyo, paano magiging completed niya? Tignan ninyo, tignan ninyo. May isla sa gitna. Tinutubuan na ng damo na napaka... Masukal na yan, eh. Oh. <laughs> Ibig sabihin, matagal na silang hindi nagde-dredge. Although sa report namin, nagde-dredge sila. Ayan na naman. Pahanapin natin yung sinong responsible dito sa gobyerno, sa private. At kailangan managot sila dito sa kanilang ginawa. Managot sila, huwag sila managot sa akin, managot sila dito sa mga tao dito na yung mga kahirapan na dinala nila sa mga buhay nila. Okay, sige, thank you.
Sir, question?
Sinong kumpanya ito?
St. Timothy.
Oh, St. Timothy ito. St. Timothy, ang kontratista dito. Kaya titingnan natin, kailangan pasagutin natin kung bakit ganitong ginawa nila. Mas mabuti pa, dapat pumunta sila rito, pakita nila gano'ng kahirap ang buhay na binigay nila sa mga kababayan natin. Hindi bale kaya gagawin namin ngayon na naalaman na namin. Mabuti nga yung website nandyan na eh, at marami nang nagsusumbong. After, basta kayo, gamitin ninyo yung ano, para doon sa flood control. Oo, sige, ipagano kayo, pag-report kayo. Pag paulit-ulit yung report nyo, report nyo sa akin, report na kay Gov, report na kay Gov, lahat ng ano, report na ninyo para alam namin, pati sa press, report ninyo para alam namin lahat.
Madilim makulo, madilim makulo.
Saan napunta kung ikong karaoke? Sabi nila tapos na raw ang proyekto, pero tuwing ulan lumulubog pa rin tayo. May dike raw, may kanal raw, may pumping station, pero lahat barado parang decoration. Baha, tara, tara, baha, tara, tara. Budget ang taas pero tubig umaapaw. Baha, tara, tara, baha, tara, tara. Pera nawala, bulsa'y lumobo lang. May ribbon cutting, litrato sa tarp, pero ang drainage parang gawa ng Grade 1. Ghost project dito, ghost project doon, pero hindi ghost ang bagong mansion. Baha, tara, tara, baha, tara, tara. Kontrata dyan, babayad ang luhaan. Baha, tara, tara, baha, tara, tara. DPWH, saan napunta ang daan? Kaliwa, kanan, tubig sa kalsada hanggang tuhod, hanggang tiyan. Kaliwa, kanan, pero si boss may bagong van. Alin ang kaning may litrato sa tatak pera. Ang baha ay mawawala rin kapag natuyo na ang pera sa kaban ng bayan. Baha, tara, tara, baha, tara, tara. Budget ang taas pero tubig umaapaw. Baha, tara, tara, baha, tara, tara. Pera'y nawala, bulsa'y lumobo lang. May ribbon cutting, may litrato sa tarp, pero ang drainage parang gawa ng Grade 1. Ghost project dito, ghost project doon, pero hindi ghost ang bagong mansion. May ribbon cutting, may litrato sa tarp, pero ang drainage parang gawa ng Grade 1. Ghost project dito, ghost project doon, pero hindi ghost ang bagong mansion. May ribbon cutting, may litrato sa tarp, pero ang drainage parang gawa ng Grade 1. Ghost project dito, ghost project doon, pero hindi ghost ang bagong mansion. May ribbon cutting, may litrato sa tarp, pero ang drainage parang gawa ng Grade 1. Ghost project dito, ghost project doon, pero hindi ghost ang bagong mansion. May ribbon cutting, may litrato sa tarp, pero ang drainage parang gawa ng Grade 1. Ghost project dito, ghost project doon, pero hindi ghost ang bagong mansion. Kaliwa, kanan, kaliwa, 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 kaliwa. Kaliwa, kanan, DPWH, saan napunta ang daan? Kaliwa, kaliwa, kanan, tubig sa kalsada hanggang tuhod, hanggang tiyan. Kaliwa, kaliwa, kanan, pero si boss may bagong van. Kaliwa, kanan, tubig sa kalsada hanggang tuhod, hanggang tiyan. Kaliwa, kaliwa, kanan, pero si boss may bagong van. Final, wa, kanan, tubig sa kalsada hanggang tuhod, hanggang tiyan. Kaliwa, kanan, pero si boss may bagong van. Kaliwa, kanan, pero si boss may bagong van. Kaliwa, kanan, kayo'y corny. Banggaan.